Tatanungin kita. Nandito na rin naman tayo.
Hmm.
Gaano mo kamahal si Tatay Ram? Oh my God. Uy, yung balahibo ko.
Grabe naman.
<laughs> Tumaas.
Ah,
Oh my gosh. Higit pa talaga, higit pa sa buhay niya.
mm. Parang maiyak ako doon.
Ako nga yung balahibo ko tumayo hanggang sa yung buo kong katawan eh. Iba pala yon na marinig mo sa personal. At saka kasi Tatay Ram, Tekram, Tatay Ram eh, nakikitatay Ram na rin ako.
Hmm.
<laughs> Tekram, yung pagkasabi niya, from talagang sa totoo, talagang sa puso niya, hindi yung...
Hmm. Alam, parang ako maiiyak. <laughs> Parang, na,
<laughs> Alam ko po, napaiyak ko po yata siya. Hindi kasi nandito na.
hindi. Ah, grabe.
Yung hindi mo ma-explain, di ba?
Hmm.
Hindi mo ma-explain.
Di ba nga si Nanay Jack tuwing ano, hindi niya nga, sabi nga niya, ba't kaya si Kuya Dave pagka tuwing sa kanya na mag-ano, parang,
But, parang naiiyak ka.
sa kanya naman, yeah, sorry.
Maano kasi talaga si Dave talaga. Madali siyang mahalin.
Hmm. Hindi, alam niyo po, Tita Lisa, nakita mo naman eh.
Madali ding...
Kahit basa na ng pawis yan, ang sobra akong natutuwa yung pag ano niya sa mga bata. Kay Jillian, kay Ramson.
Talagang inaano niya yung mga kapatid niya, inaalagaan kahit na wala ka. Yun talaga, si inaamoy pa yung kilikili ni Jace.
Ganun. Hindi, at saka kitang-kita naman sa mga bata, Tita Lisa. Love na love, love na love siya ng mga bata.
Ay, kaya gaano siya kamahal din? Yeah.
Ano siya, si Jillian at Ramson pa nga naghahanap sa kanya. Minsan nga, mas hinahanap pa siya. Ganun siya ka, ano, sa mga kapatid. Kaya, yun lang ano ko, yung parang gagawin mo lahat para sa kanya. Parang, dapat talagang gawin ko yung pinaka-best ko para maibigay yung magandang kinabukasan para sa kanya.
Best. Wow. Hindi.
Hindi lang naman din sa kanya, siyempre. Sa kapatid din niya, kay Kuya Louie din.
Ikaw naman, Tatay Ram.
Mm.
Alam ko naman, lagi ko naman nakikita, napapanood, nakikita ko sa personal, gaano mo kamahal si Dave.
Mm.
So, ang tanong ko,
Mm.
hanggang kailan mo siya mamahalin?
Hanggang huli ng buhay ko, siyempre.
Wow! Oh my God, tumayo na naman. <laughs> Tumayo na naman ang aking balahibo.
Alam ni Kuya yan gaano namin mahal yung, gaano namin kamahal yung isa't isa.
Oh my, Sabagay, puso to puso na yun, no?
Mm.
Kahit anong mangyari, kahit anong mang pagsubok dumating sa inyong dalawa, kayo pa rin magkakasama.
Mm. Mm.
At syempre hindi lang din naman ako. Alam ni Kuya Dave yan, gaano namin kamahal ni Nanay Cha. Alam ko naman pati kayo.
Ay, alam ko naman.
Ikaw, sabi mo nga, ilang araw mo palang nakikita, bakit parang ganun?
New Dove Deeply Nourishing Body Wash with its triple moisture serum transforms even the dry.
Ay, alam ko naman.
Ikaw, sabi mo nga, ilang araw mo palang nakikita, bakit parang ganun ano mo sa kanya, di ba?
No wonder na talagang marami nagmamahal talaga sa kanya. Kaya di ka magtataka.
Ano kasi hindi mo ma-explain yung ano,
Mm.
ano, basta hindi ko ma-explain in words. Basta napaka mahiwaga ng pagkilos ng ating Diyos.
Mm.
Kahit yung nararamdaman, kasi ano naman eh, kahit sa mga babae naman natin, halos tingnan mo yung dun sa mga humanga sa kanya, sabi niya, milyon-milyon yung humanga sa kanya. Yung parang nahipo niya ng puso, yung, alam mo yung paano niya binago yung prinsipyo, pananaw ng isang makakapanood ng kwento ng buhay niya, paano niya pinatatag yung mga nakapanood sa kanya, paano niya binigyan ng, alam mo yung bagong pag-asa na alam nila, ay kala ko, sabi nga nila, sabi ng iba, kala ko ito na yung pinakamahirap namin, kumbaga pinagdadaanan nila, eh nakita yung buhay niya.
Mm. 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 Sabi, napanood ko yung una niya talaga, yung nasa Divisoria kayo eh. Naalala ko talaga yun. Yung walang tsinelas pa siya, na nagbubuhat ng mga gulay. Dahil tutulong kayo, di ba, sa nasabog na bulkan. So, siguro talagang pinagtagpo kayo
Yun talaga.
bawat isa.
Kasi nakaplano yung Taal, di ba?
Mm.
So, parang nakaano na siya, nakaguhit na siya kay God na siguro,
Mm. Ba yan, tumatayo na naman ang ating mga balahibo pag ganyan. Totoo pala yun, pag personal mong ma-interview, parang gano'n.
oh, ayos yun.
Ito na naman po Katekram, Ka-Sweet Marys, nagkaroon na naman ako ng chance para ma-interview po naman ang magtatay po. Siyempre talagang ang masarap pala at kakaiba din na pag magtanong ka, parang medyo nahiya ka pa, pero siyempre gusto rin naman marinig ng mga katekram to. Yung mga, mga question.
Sa mga ano pala, na nagbasa kasi ako ng comment sa'yo kasi gusto daw nilang, namimiss nila yung dati yung mga parang kaswitan namin daw.
Mm.
Siyempre si Tatay Ram po, so busy po talaga.
Opo.
Kumbaga, sabi ko nga kay Kuya, hindi ko sinabi sa kanya itong mga ano. Sabi ko, babawi naman ako itong birthday niya pong parating sa kanya para po kahit papaano. Pero nagsabi siya, naninibago po ako tatay sa oras niya. Parang sabi niya gano'n.
Ah, so naitanong mo yun, Dave?
Kaya,
Kailan mo naitanong yun?
Makalawa ba?
Di ba lagi mo naman sinasabi, basta sa pagtulong, masaya ang puso mo at matatanggal yung pagod mo, di ba? Sa bagay, hindi
Kasi siguro,
Atin, kung sinisiraan ka ng iba, ibig sabihin, bakit may galit sa iyo? Kahit naman wala kang ginagawang masama sa iba. Bakit merong taong ayaw sa atin, ngayong wala naman tayong kasalanan sa kanila? Ito po ang tandaan niyo. Kung sinisiraan ka ng iba, ibig sabihin, sikat ka. Kung minamaliit ka ng iba, ibig sabihin, nasasapawan mo sila. Hindi ka sisiraan ng isang tao kung sira ka na. Sinisiraan ka ng iba dahil may mabuti kang ginagawa. Kapag hinahanapan ka ng mali ng iba, ito ay dahil may tama kang ginagawa. Bakit may galit sa'yo kahit wala ka namang masamang ginagawa? Ito ay dahil may masama sa kanilang isip at puso. Kasi kung mabuti ang nasa isip at puso ng iba, ang makikita nila sa kanilang kapaligiran, sa lahat ng kanilang nakakasalamuha, ay mabuti. Kung mabuti lang ang laman ng ating mga isip at puso, makikita din natin ang grasya, ang
Dito nagtatrabaho, Dave? November. Pwede bang magkwento ka? Bakit ka napunta dito, Dave?
Inampun po ako ni Ka Martin, doon po ako napunta rito.
milagro ng Diyos na nangyayari araw-araw sa ating buhay.
Ayun lang po.
Sino yun si Kang Martin?
Remember that, my dear friends.
Nag-ampon po sa akin.
You can never experience
Paano mo yun naging kilala?
May basay po kasi dati nakilala ko.
the grace and the miracle of God if you have a negative mind
Po, inampun po siya sa akin. Inampun daw niya po ako.
So, pag-ampon sa'yo, bakit ka umalis sa kanya kay Kuya yung nag-ampon sa'yo?
and if you have negativities or evil in your heart.
Hindi po ako umalis. Pupunta-punta rin daw. Pupunta-punta rin po ako doon.
And when you fail to see God's goodness,
Ay, hindi ka umalis. Kumbaga parang nagsabi ka na pupunta ka dito, magtatrabaho ka.
Alam po niya.
you will live miserably in this life.
Alam po niya na pupunta ako dito.
Remember that. When you fail to see the miracle that God is doing, You will always feel angry. Huwag kang kakabahan kung napapalibutan ka ng mga kalaban. Lakasan mo ang loob mo sa pamamagitan ng pananalig at pananampalataya sa Diyos. Huwag kang magpapaapekto sa mga taong ayaw sa iyo. Kasi, pag nabigo ka, sinong masaya? E di sila. Manatili kang payapa at masaya. Doon sa ginagawa mo, hayaan mo sila. Kung magagalit sila, hayaan mo sila. Kung magmumukmok sila, hayaan mo sila. Kung maninira sila. Buhay nila yan. Meron ka sariling buhay. Bigyan mo ng pansin yung buhay mo muna. Amen? Tanong ko po, sinong gusto mong maging masaya?
Panganay ka. Yung mga kapatid mo, ibig sabihin pala mas maano pa sa'yo?
Opo.
Yung kalaban mo o ikaw?
November po.
November. Pwede bang magkwento ka?
Hindi po masama na maging masaya.
Bakit ka napunta dito, Dave?
Amen?
Inampun po ako ni Kuya Martin. Doon po ako napunta rito.
Ang masama nga ay yung ginagawa
Ayun lang po.
Sino yun si Kang Martin?
mong malungkot yung sarili mo dahil dito sa mga taong ayaw sa'yo.
Nagampun po sa amin.
Paano mo yun naging kilala?
Sa may Baseco po kasi dati natira.
Would you want to become happy?
Tapos yun doon po, nabaitan po siya sa akin.
Or do you want your enemies to be happy?
Inampun daw niya po ako.
So, pag-ampon sa'yo, bakit ka umalis sa kanya kay Kuya yung nag-ampon sa'yo?
If you fail, you are just proving those people who do not like you that they are right.
Hindi po ako umalis. Pupunta-punta rin po ako doon.
Amen?
Ay, hindi ka umalis. Kumbaga parang nagsabi ka na pupunta ka dito, magtatrabaho ka.
Tandaan niyo po, kayang-kaya ng Diyos ang mga kalaban mo kung papanig ka sa Kanya.
Alam po niya. Alam po niya na pupunta ako rito.
You can also create miracles in your life if you are aware that God is with you. But if you always listen to the negativities of people around you, what will happen to you? You will dry up and you will become fruitless. Matutuyo ka at mauubos ang bunga ng buhay mo. Mabibigo at mabibigo ka kung palagi mo na lang pinakikinggan yung masama na nanggagaling sa mga taong ayaw sa iyo. Ano pong magandang dasal kapag nasa piling ka ng mga taong ayaw sa iyo? Sabihin mo, Panginoon, ipakita mo ang lakas mo at ang iyong himala sa harap ng mga taong ito, sa mga kaaway ko, sa mga taong ayaw sa akin.
Lord, show your power, your miracle in front of these negative people, my enemies, these people who do not like me. Kung nagawa ni Jesus na magmilagro sa harapan ng mga taong ayaw sa Kanya, magagawa at magagawa din niya yan sa iyo.
Panganay ka. Yung mga kapatid mo, ibig sabihin pala, mas ano pa sa'yo.
Opo.
So, ano ba yun? Masakit sa dibdib ng ano mo. Baka meron kang gustong sabihin, sabihin mo lang.
Wala po akong sasabihin sa kanila eh.
So sa ngayon, wala kang gustong sabihin. Sa akin, baka may gusto kang, kung tatanungin kita, anong baka may wish ka o may gusto, anong gusto mo?
Magbuo ulit kami pa pamilya.
Bali, yung tinutulugan mo doon, yun yung